From sana to eto na, natupad na. Yan ang ganap ngayon ni Will Ashley kung saan pasok ang dalawang palabas na kinabibilangan niya sa MMFF this year. Kaya talagang thankful ito dahil isa-isa na raw natutupad ang mga pangarap niya lang noon.
Oo.
Talbog!
Pero medyo matagal na rin siya sa showbiz, 'di ba?
Matagal na.
Aminin naman natin na malaking bagay rin talaga yung pagpasok niya sa bahay ni Kuya kaya natupad talaga yung mga pangarap niya at napansin hindi lang si Will kundi yung ibang mga kasama niya pa. So dalawang entries niya sa Metro Manila Film Festival, 'di ba?
Correct. Na parang ang sabi niya, BFF, na parang ito day pangarap niya lang ngayon, unti-unti ng parang unti-unting mararating, kalangitan at bituin.
Oo, at Mm. Unting nararating, gano'n.
Tama, nararating niya na.
<laughs>
Ang daming blessings niya. Correct ka dyan, friendship, na aminin natin na talagang mas nakilala si Will nung lumabas siya sa bahay ni Kuya, di ba?
Yes. Oo.
Pero ito nga sabi niya, ano, parang doon daw nanonood lang siya ng MMFF. Pero ngayon, first time niyang magkaroon ng pelikula sa MMFF, pero dalawa pa agad. So talaga thankful siya, nagpapasalamat siya sa lahat ng nagmamahal, sa lahat ng sumusuporta sa kanya, di ba?
Oo.
Talagang panahon niya ngayon, taon ngayon ni Will Ashley.
Okey.